Ang topic natin, tumigas na tutuli at paano ito lilinisin o yung inyong buong tenga paano lilinisin. Ang tutuli ay sadyang ginagawa ng katawan sa bandang labas ng ating tenga para protection sa bakterya, fungi, insekto at tubig. Ah, pwedeng tuyuin ang tenga kapag bagong ligo tayo gamit ang bimpo o tissue paper. Huwag nating lilinisin ang tenga ng mga bata. Mga nanay, tandaan, huwag tayong gagamit ng cotton buds. Huwag na huwag. O kaya yung mga panglinis ng tenga, itabi lahat yan, itapon lahat. Yung mga adults naman, huwag gagamit ng takip ng ballpen, posporo at kung ano-ano pa. Dahil maaaring mabutas ang inyong eardrum. Kapag nabutas na ang eardrum, forever na o buong buhay na butas ang eardrum. Ngayon, ah, pag ginagamitan din natin itong mga bagay na ito, pumapasok lang lalo yung tutuli doon at naninigas. So, ang nangyayari, ah, para tayong nabibingi, masakit ang tenga, lalo na kung kayo ay may sipon, sumakay kayo ng eroplano o sumakay ng mataas na elevator, at makati lagi yung tenga at parang may lumalabas na mabaho. Ah, kapag ganyan ang nangyari, ibig sabihin meron tayong tinatawag na impacted cerumen. Ang binibigay ng E N T doctor o yung ear, nose, and throat doctor para palambutin muna yung tumigas na tutuli ay pwede ang mineral oil na bibili ito sa mga butika. O kaya naman itong sodium docusate, Otosol ang brand name niya. Ipapatak lang, ah, sa umaga, sa tanghali at sa gabi. Tapos, ah, hayaan yung nakahiga kayo ng ten minutes bawat side. Pa-, ah, gagawin ito sa loob ng tatlong araw at pagkatapos ng three days pumunta sa inyong E N T doctor, ear, nose, and throat doctor para siya ang magtatanggal ng nabuong tutuli. Ah, pero siguraduhin niyo na hindi butas ang eardrum bago gamitin ang mga ito. Masasabi naman yan ng E N T doctor nyo. So sana ingatan ng ating tenga at ang E N T doctor lamang ang pwede maglinis ng ating tenga. Salamat po.